Kailangan ni Tanggol itong si Ramon para sa kanyang paghiganti kay Rigor. Tadhana na ang gumagawa ng paraan para muling mag-cross ang landas ng mag-ama. Sa hindi inasahang pagkakataon na kung saan pareho ang kanilang inisip na puntahan itong si Marites. Kausapin umano ni Tanggol itong si Marites para alamin ang buong pangalan sa kanyang ama. Naloko man ni David itong si Ramon pero si Tanggol na ang gumagawa ng paraan at siya ang lalapit kay Ramon para magpakilala sa kanyang sarili na siya ang totoong Jesus Montenegro. Samantala, pinapatigas na ni Divina ang puso ni Tanggol. Tinuturuan niya ito na maging matigas dahil nakikita ni Divina ang pamilya ni Tanggol ang kahinaan nito kahit inihanda ni Divina itong si Tanggol sa paparating na pagharap ni Tanggol at David. Samantala sa parehong araw pupuntahan ni Tanggol at Ramon si Marites. Lakas loob na pinasok ni Ramon ang bahay ni Rigor at sa kasamang palad naabutan nitong si Marites at Rigor nagtatalo patungkol din ito sa walang katuturang panunumbong ni David. Ginulat ni Ramon itong si David. Handa na sana si Ramon na magpakita kay Rigor para bawiin itong si Marites mula kay Rigor. Higit sa lahat, pagkakataon na sana na mabisto ni Rigor itong si David. Ngunit pinigilan kaagad ni David itong si Ramon. Gusto sana ni David na tuldukan ang buhay ni Ramon sa mga oras na iyon, ngunit hindi rin niya ito nagawa. At sa mga oras na iyon, sila Tanggol ay nasa Dimas na. Pinangunahan ng takot itong si David dahil napag-isip-isip nito na hindi lang nag-iisa itong si Tanggol. Anya kapag hindi niya mapuruhan itong si Ramon, siguradong mabisto umano siya ni Rigor lalo na ni Ramon. Malamang sa malamang mapatay umano ni Ramon itong si Rigor. At samantala pinaglalaruan na si David ng panahon, nakapangpigil hininga ang pagkakataong pagtagpo ni Ramon at Tanggol. Pinalabas kaagad ni David itong si Ramon pero nakita naman sila ni Tinding. Tinawag ni Tinding itong si David at dumagdag pa ang mga marites na kapitbahay.